Hello!
Vlog! Subscribe!
Another celebration na naman ng birthday.
Ni Mama!
Oh, birthday! Ayan. Happy happy na naman sila kasi mayroon silang pansit, may barbecue, may pizza.
Pizza!
Tapos, wala naman si Yugyug ngayon. Hello, Yog! Nandito yung mga paborito mo, oh. Kaya lang, ano, umalis ka. Kaya kami na lang ang kakain. Ayan. Oh.
Tumingin, natutulog.
Sino? Sinong natutulog? E oras pa lang ng kainan. Ayan si Wowo, masyadong ano. Ayan, oh. Oh, ngumiti ka. Yung ngiting ano.
Ngiting bungal.
Oo, dali.
Mukha
Dito ka.
Wag na.
Hindi mo pa nga kinantahan si Mama.
Wala pa. Oh, sige, asan yung cake?
Dapat ngayan sabay-sabay.
Oh, mag magkanta muna tayo kasi magbublow.
Walang blow.
Dali, magbublow kayo.
Walang blow.
Candle.
Walang candle.
Nasa yung kandila?
Oh, sige, ka- ano na lang.
Kay Tita Meg.
Ah, kantahan na lang natin siya, kantahan.
One,
Two, three.
Happy birthday to you.
Happy birthday
to you.
Happy birthday.
Saya-saya. Saya-saya.
Happy birthday to you. Oh, masaya, yung masaya. Happy
Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday, happy birthday,
Tulo-tulo na kaagad, Ay, talaga to.
Happy birthday
Yeah!
Yan. Ano, galing niya, oh. Pagkatulog, ginanon niya agad.
Walang kandila eh. Wala daw kandila kaya ayan na lang, ganyan na lang.
Hindi lalong kumalat.
Kain-kain na lang kami.
Di na Huwag na magkanin, no?
Ay, ano ba yan? Oo, oh, sige na. Picturean ninyo para ano, masarap.
Papa!
Isa.
Kakanin. Bakit na yan?
Ano, ay, ano pala yon?
Iyo.
Natin, no? Wow, favorite yan ni Yugyug. Kaso, wala siya.
Ayan, no. Ayan, banat agad si Wowo. Gutom na yan siguro. Gutom na.
Si Wowo pa ba?
Na?
Si Wowo na yun.
Ayan, may cake pa.
Ah! Eh?
Ayan.
Tingin sa akin.
Dandahan lang, ang dami.
Yes! Papapahinga ko, mapansin.
Hmm. Pansit to.
May kanin pa.
Oo, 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 lapit mo.
Oh, sige.
Naman talaga ako eh.
Tanggalin. Ayan. Kakain daw siya ng tinae.
Nireklamo na ng murder ang
Tinae. Maputol.
Tinae means barbecue.
Mapuputol yan.
Inaasahan muling oil price hike sa susunod na linggo.
Oh, sige.
Sa tansya ng kumpanyang Unioil, mahigit piso na pagdagdag singil sa gasolina.
Wala na. Ano na eh.
Posible namang tumaas ng hanggang pitungpung sentimo ang kada litro ng diesel.
Kanina dapat mahaba.
G M A Integrated News Research, posible maging fifty-six hanggang eighty-four pesos ang kada litro
This is tinae, in Ilonggo.
Ito, mahaba.
ng gasolina sa Metro Manila.
Mm, sige.
Sa susunod na linggo, at fifty-two hanggang seventy-one pesos naman ang kada litro ng diesel.
In Negros Occidental, tinae means So, if you hear
Tinae di bituka.
Ayon sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau,
someone
Ay, nako, hindi pala naka-on yung video.
I'm, I'm
paggamit sa inventaryo ng krudo ng Amerika at paghahanda sa fuel demand ng mga magsisimula na ang summer o tag-init.
Ubusin mo, ah. Ubusin mo yan.
Dahil sa nakapang oil price hike, ilan sa mga kapuso natin na matyagang para magpakarga sa mga gasolinahan gaya sa Fairview sa Quezon City.
Ito pa, ang dami pa, oh. Ano?
Sinasamantala nila ang presyo ngayon
Hindi ubusin?
ang taas presyo.
Ay, tinago ni Papa mo yung ano. Oh. One, two, three. Wow!
Ang bitter! Sarap pala yun.
Dito C C T V si Yugyug, no?
Mm.
C C T V ko.
Mm. Sige, cellphone pa more. Pagkatapos kain, cellphone pa more.
Baka narinig yan.
Uwe?
Sabi ko.
Oo.
C C T V pa narinig yan eh.
Marinig ka.
Ikat niyo.
Ikaw i-rewind niya. Ikaw hindi niya i-rewind.
Impossible.
Na, wala yan.
May ganun salita dyan.